Ala! Meaning, sira na talaga siya, be! Hindi na talaga siya pwede.
Hmm.
Sira na talaga.
Kasi, kasi natanggal na. Wala na yung ano dito eh.
So, nasaan na?
Hindi na po na yata. Tanggalin mo yung ano.
<laughs> Ay!
Huwag mo nang anong talaga.
Ayan.
Kasi hindi na magamit yan eh.
Ala! Ala, ala, be.
Hindi na magamit yan.
At least, hugasan lang natin kasi gamitin pa ba? Sabi niya, nasira na talaga? Hindi na anahin?
Hmm. Hindi ko alam kung itatapon na o ano. Kailangan kong sabi ko sabi niya, nasira.
Hindi na.
Hindi na magamit yung kamay mo sa lamig.
Ginawa nga eh.
Hindi kumikirot sa gabi.
Kumikirot? Anong ibig sabihin?
Kumikirot ba?
Hindi, wala namang sugat. Pag may sugat yan, kikirot yan. Minsan, nag, nang aano yung kamay ko, nang gahi ba? Ang tawag dito?
Naninigas?
Oo.
Pero hindi ka naman nagpa-plancha.
Hindi ako nagpa-plancha.
Si ate mo nagplancha, naglaba?
Siya yung tagalaba, tagapili. Paano ko ko?
Tapos sa buwan?
Ay! Masakit na.
Masakit pa.
Dahan-dahan.
Dito na. <laughs> Ipasok ba? Makapasok isang tao dito ba? Ano po? Hugasan ba? Hindi.
Hawakan mo. Ako ng ko.
Hawakan ko, ikaw ang magano. Sige.
Yung buhay natin <laughs>
So guys, ganyan ang buhay namin guys. No? As in, hirap-hirap talaga guys. Okay. Yan yung buhay namin guys. <laughs> Pahirapan dito. Yung parang isang tao yata makapasok dito. Sige, okay, turn around.
Ikot, ikutin mo at mikusin ko.
<laughs> Grabe talaga guys ang buhay. Hindi na ako makikita dito.
<laughs> Ikutin mo, mikusin ko sa loob.
<laughs> Mikos-mikos mo na. Wala naman masyadong hugasan doon kasi nga mga plastic naman yan. Yung nilagyan lang ng mga ano lang.
Yung mga sandok lang. Ay,
So ganito ang kahirap. Ganito kahirap guys sa ibang bansa. Anong oras na ngayon, Le?
mag alas onse na.
Mag alas onse na ng gabi, no?
Madaling araw na sa Pilipinas.
Madaling araw na sa Pilipinas. Samantala kami kuskus pa rin kami dito. Ganito ang reality sa abroad, mga langga. Kaya pag-isipan niyo sa inyong mga gustong mag-abroad dyan, pag-isipan niyo ng one thousand beses bago kayo pumasok sa mga ganitong sitwasyon.
Masarap pakinggan, isahan lang yung sahod. Pero pag magsahod, walang matitira. <laughs>
Grabe guys. Hirap, hirap.
Taob mo.
Oh, okay na? Kasi nga hindi ko maano eh. <laughs> Hanapin mo.
Ay, akala ko mabubuhusan yung mukha mo. <laughs>
Hanapin mo yung ano. Saan ba? <laughs> Saan ako pupisto? Hanapin mo. Nakita mo ba? <laughs> Kahirap-hirap nila. Ang laki-laki pa naman dito, no? Grabe. Ganito talaga, guys. Tapos ang ginaw-ginaw pa. Pero kailangan mo talaga magtrabaho. Kailangan mo talagang hugasan. Kailangan mo talagang gawin. Oh.
Wala nang bawian.
Grabe. Grabe ito. Ang laki-laki.
Sige, sa labas na lang.
Oh. Sige, labas. Sige, ganyan.
Ikutin.
Ikot-ikot. Sabunin mo muna, be.
Ang ina.
<laughs> Umiikot-ikot na siya. O, tingnan mo guys, eh, dalawa na kami ang naghuhugas. Pero ang hirap-hirap pa rin talaga.
Mikusin namin. Ang ina.
Nahihirapan na talaga kami dito.
Ay. Sige.
Sige, mikos-mikos mo na. Gilid.
Paikutin mo ang mundo.
Ikot, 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 ikot. Eh, brum, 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 brum.
Kaya tama na.
Tama na?
Hmm.
Agay. Ay!
Si nanay daw yung magligpit daw. <laughs>
Tumawag si nanay, nakikita ko. So, ganyan mga langga, ano, grabe, oh. Nanginginig na yung mga kamay namin, guys.
Nandun kasi yung cellphone ko, hindi makata...
Tagalin. <laughs>
Wala na yung tubig ko dito.
Gana pa, ano. Ano? Agoy, agoy, agoy. Agoy din. Diabo man dahil ni mo di. Ay! Wala nang table sitting-sitting pa. Hindi nagagamit yung tesda. Ganito lang pala. Hmm. Yaka-yaka porsyon lang pala ito. Ang mga pangyayari dito sa bansang <laughs> ganito lang pala. <laughs> Tapos tapon na. <laughs> Ang bilis naman talaga. Silupin, silupin. Lalin. <laughs> Ganito lang pala kadali. Ah, pinahirapan pa tayo sa tesda.
Ang bigat pa naman yung, yung plato sa table sitting, plastic.
<laughs> Ganun-ganun pa tayo.
Pagdating dito, plastic yung pinagkakay.
Giahak talaga, guys. <laughs> Nahirap-hirap naman. Good morning. So, ayan mga palangga. Magkape muna tayo. Ayan. So, ayan po yung coffee natin. No? Tayo lang po muna dito sa bahay. Ayan po. So, ito po yung mga tinitirahan namin. Ayan po. Wala po kaming kasama ngayon. Ayan. Upuan namin. Meron kaming sliced bread. Ayan. O, diba?
So, good evening mga palangga. So, welcome, welcome, welcome sa ating vlog for today. Ayan. So, andito na naman tayo sa disyerto. Ang ginaw, sobrang ginaw talaga, grabe. Oh my God. So, ayan mga langga, no? Pakita lang nako sa inyo, ha? Okay, so, ano siya ang under rin, no? Disyerto. Ayan. Hmm. Ayan, sobrang luwag talaga dito mga langga, as in. Mm, yan po, yan po, yan po. Wala ka talaga makikita dito. Ang makikita mo lang, puro mga kalawakan lang talaga. So, ayan mga langga, no? Grabe, ang ginaw. Ang ginaw talaga mga langga, as in. So, ayan ang mga nasa silingan, kumbaga neighbor din namin doon na banda mga langga. Yan dyan. Makikita ninyo, ayan. Doon. So, ang daan papunta dito doon lang, malayo siya. Grabe, ang luwag talaga dito mga langga. So, pagpasok mo doon, dito ka, papasok ka dito. Nakakural yan lahat ang mga ano dito. Para hindi makita pagpasok may mga car. Safety talaga ganito sila dito. So, ayan. Pasok na tayo. So, dito ako dumaan sa likod, no? Ito yung cabin namin. Yan, sa kambal ni Amo. Pakita ko din yung cabin namin, no? Okay, so naglinya ang cabin diri mga langga. So, napagitna, ang napagitna amo ang balay. So, mo ni siya amo ang balay diri. Muna amo ang tent kana. So, diha mi. Okay. So, daghan bisita karon kay Friday karon mga langga. Okay, and then as in tugnaw kay sa nga tanan. Tugnaw, grabe kay katugnaw. So, inani diri no, basta weekend. Grabe kay katugnaw guys.
Sulod ta sa ato ang room. Like that. So, pasok na ta.
Sige,
Ha?
Calling me or no?
I don't know. Nor wala Rose. Ano na naman kainin natin, ate? Ala, kailangan na natin ang daming mga langaw. Diyos ko. May bread pa tayo dito.
Kung alam ko lang na ganitong oras talaga nagluto ako, alam naman ako masipag-sipag akong maghiwa-hiwa eh.
Ang dami. Hmm, anong lulutuin mo? Hindi ka naman nagdala.
Hindi ko man.
Asan na yung kape? Na three in one.
Ala, inubos ko na. Sabi ko kasi sa'yo, malalamig.
Tapos na. Kape naman.
Mm-mm.